Go. Saan tayo bibili? Where?
There.
One. One.
Hindi na lang.
Our last day. Wala na.
Una ka, ma. Una ka. Bilis.
Gusto niya ng mangga.
Una, una.
Gusto mo ng mangga? Mango. O talaga.
Ma, una, ma, una.
Saan anak? Run ba run?
On. Kailan ba ako magre-retire niya dati?
Ano na? Yun na lang ata eh. Yun na lang.
Tara. Magkano kaya sa glasses nila dyan?
Ayun oh.
Magkano kaya?
I don't know.
Tanong natin.
Ano?
Cute ba to? May pang movie style.
Ayan. four hundred ninety-nine. May name pa daw siya.
Tara, Station one.
Ayan oh. Free name.
Engraved.
Ah.
Ano, Station one or ito? Station one na ito.
Meron dun banda oh. Dun. Go. Uy, anak ko. Wait lang, baby. This one, anak ko. Pouching.
Ito.
Oh.
Hawak.
Asan ba yung may-ari niyan? Pabila ko, baby.
May ipot para to.
Dito, dito na.
Pabila ko mangga mo. Magkano yan?
Seventy.
Kahapon, bumili kami, dalawa one hundred.
Wala na kami sampu. Tag-sampu lang sa amin dito nagbibenta dito.
No.
Yeah.
Sampu.
Sampu lang sa inyo. sixty isa.
Mangga na.
Magkano sa ano nyo?
one fifty lang.
Okay.
Ito?
Ikaw, pumili ka.
Wala ba mas maliit?
Kaya, asa na si kuya? Asa na si baby boy? Dito ka, gaay. Pabila ko dalawa.
Sarap.
May, may asin yan?
Opo, pagbagoong.
Hi ka muna.
Hello.
<laughs> Hiya ka.
Ay, ako ate.
Dalawa. Taga rito ka?
Hindi. Tumatawid pa kasi kami at tumatawid pa kami bago magbenta dito.
Ha? Ah, tumatawad, tumatawid pa.
Tumatawad.
Tumatawad. <laughs> Tumatawid pa kayo.
Ito? Paday.
Oh.
Ito.
Kaya wala ay.
Wala ka benta.
Wala.
Ah, ito na lang ako din.
one hundred na lang. Bait mo naman. Thank you.
Thank you din.
Ito or ito?
<laughs> Ha?
Ito or ito?
Yun na lang.
Ito?
Ah. Ay, hindi. Yan na lang isa. Yung maliit lang. Para kita yung, ayan, nice one.
Ito.
Ito kuya, oh.
Keep the change.
Huwag na keep the change. Wala akong pera. <laughs> Ayan, thank you so much.
Una ka na. Ano sa'yo, ma?
Ha?
Ano drink mo?
Mamimili pa ako.
Ha?
Titignan ko kung anong masarap. Grabe. Lumabas kang fresh. Babalik ang hulas. Tignan mo. Pakita mo.
Hindi ko kita.
Mango shake. Melon shake. Avocado shake. I want avocado shake.
Nasa magana tayo.
Ano na sa akin? Ayoko ng mango shake. Sawa na ako.
Ano na lang, watermelon.
Watermelon.
Excuse me. Excuse me. Isang avocado shake. Isang watermelon. Watermelon? Watermelon shake.
Coke Zero.
May Coke Zero po kayo?
Yes, ma'am.
Isang Coke Zero at saka dalawang... Ay, yung malaking water na lang.
Ah.
Sorry, ma'am.
Yung malaking
Meron po, pasok kayo para makapili kayo. Bali, isang wa- watermelon sa avocado lang.
Ah, ah. Ah, okay. Coke Zero. Paano ba ito? Ano yan, wala sa bundok. How to open this one?
Yes po. Dito po.
Ah, okay. Wala, wala sa bundok. Wala sa bundok. Tinatawanan mo ako. Asan na ba yung
Sa kabila po.
Ano?
<laughs> Ano ba yan, ma?
<laughs> Hindi ko makita eh.
Dito na lang po, ma'am.
Ah, dito na lang.
Ito po bayad mo.
Ma, dito na daw.
Na. Piattos. This one?
Okay. Chicken na green. Chicken na green.
Huh?
Chicken na green.
Ang init.
one five five.
Oh, four, five.
How much?
one hundred fifty-five.
Ay, gulat ako.
Kasama na yun.
Kala ko one thousand five hundred. one hundred.
Kasama na dyan yung water, ano, watermelon tsaka avocado.
Ano? one five five.
Yes po. Salamat po.
Thank you so much, Ate Vivian.
Wa, um, uh,
Ang watermelon kag avocado, ara.
How much?
two forty.
two forty. Ano ba yan? Ba't <laughs> tutok mo sa
Ayan.
Ah, two forty?
Hala.
tapusin ko na ba?
Mamaya din tapusin. Tapos video na lang tayo ulit. Tapos video ko. Anak!
Wow, nahihilo na yung camera.
Umuldo mo yung camera sa'yo, Ray. Ay, may halo-halo, baby. Oh. Halo-halo.
Baliktad kasi. <laughs>
Ayan o, halo-halo. Hmm. Balintong, halo-halo. Pork sinigang, sisig.
Change ko, mama. Thank you.
Thank you.
Watermelon shake.
End mo muna na.
Hmm?
End mo muna.